Magandang araw mga ka-farmers. Mag-aabono tayo ngayon sa ating Ford Ranger na tomato ng Yara Mila Unik 16 at saka Cocoly Vidal ng Ezertech Company. Tag-iisang lata ng sardinas. Ito yung laman ng Cocoly. Yung kanyang nitrogen 15%, phosphorus 2%, at saka potassium 5%, at saka sulfur 18%, at saka magnesium 0.4%. Ito na yung ating Ford Ranger. Pangatlong beses pa lang tayo nag-a-apply ng abono dito. Gamit yung Cocoly Vidal at saka Unik 16 at saka yung basal natin nakaraan ay Guano Pure ng Ezertech din. Lahat ng ginagamit natin dito, mga insecticide at saka fungicide ay sa Ezertech Company. Isang lata ng sardinas na Unik 16 at saka isang lata din na Cocoly. Compare natin doon sa hindi natin ginamitan ng Cocoly Vidal. Ito yung ginagamitan natin ng Cocoly. Ito yung taas niya, 3 linggo. Nasa 53. 53 na yung taas niya. At saka meron dito hindi ginamitan ng Cocoly Vidal. Nasa ano lang, 37.
Yan, 40. Ito yung kagandahan ng Cocoly Vidal na pinagsama sa Yara Unik 16. Sobrang layo ng diferensya ng tangkad dun sa kanina. Yan, hanggang dito na lang mga ka-farmers. Maraming salamat. At saka shout out pala kay Sir Sunny Pablo at saka kay Ma'am Iris. Thank you sa mga produkto nyo ng Ezertech Company.